Hindi ko po malilimutan.
Opo, Nay. Tingin, Nay, ano tinda niyo? Nagtinda kayo?
Oo po.
Ano po yun?
Okra.
Okra?
Opo.
Ito tinda niyo?
Ito.
Ah, ito, kangkong?
Saluyot.
Saluyot. Okay.
Ito ang kangkong.
Ito kangkong. Araw-araw kayo nagtinda. Ilan taon na kayo, Nay?
83.
83? Magkano to, Nay?
10.
10. Yung hawak nyo?
15.
15. Tapos okra?
Okra, 21.
21. Nay, pagtapos na ito, uwi na po kayo.
Opo.
Dito-dito lang kayo nakatira?
Araw-araw ako nagtitinda.
Araw-araw kayo nagtitinda. Pag lahat bibilhin ko, uwi na kayo. Kasi sobra mainit, Nay. Uwi na kayo sa bahay. Gusto ko pahinga kayo. Uwi kayo. Bibilhin ko na lang paninda nyo.
Mabuti po.
Mabuti. Okay po. Magkano ba lahat, Nay?
Papaya.
Papaya. Magkano papaya?
10 pesos isa.
Pero yung balot niya, Nay, pang tinapay. <laughs> Okay. 300 lahat. Wala na, Nay.
Wala na po.
Ubos na paninda niyo. Para uwi na kayo. Sige, Nay.
Ang dami naman po. Ito, sobra na ah. Ang
Okay na, Nay. Okay na po, Nay, para sa inyo.
<laughs> Salamat po.
Nay, may pagkain kayo sa bahay? May pagkain kayo sa bahay?
Wala po.
Sige, Nay, ganito na lang. Ibalik ko na lang sa inyo ito. Kainin nyo na lang. Kayo na lang magluto.
Ito naman, oh, hindi na po ah. Sa inyo na lang yan.
Hindi, okay na, Nay. Balik ko na lang. Tulong ko lang po kayo.
Ito naman po.
Opo, Nay, kasi kayo na lang magluto. Tapos uwi kayo sa bahay, wag na kayo tinda-tinda na yun araw. Okay po? Para meron kayo pangkain sa bahay.
Babalik mo din.
Tulong ko lang kayo, Nay.
Hindi naman sana ah. Kunin na ninyo ah.
Hindi ko talaga po, Nay, kailangan gulay. Kailangan ko lang po tulong ko kayo.
Eh, di salamat po.
Opo, Nay.
Maraming maraming salamat.
Okay po, Nay.
Hindi ko po malilimutan.
Opo, Nay. Sige, salamat po, Nay.
Salamat, maraming maraming salamat po.